Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Signal number 1, nakataas na sa ilang lugar sa bansa dahil sa bagyong Bising.
Ang mga klase sa ilang paaralan, kanselado pa rin.
Ang OCD pinaghahandaan ang worst case scenario ng epekto ng sama ng panahon.
Ang palasyo naman bukas ho sa panukalang higpitan ang internet access sa mga menor de edad.
Ito namang airtight case sa mga missing sabongeros. Malapit na raw mabuo ng DOJ.
At mga kabrigada, si Lolit Solis, pumanaw na raw po sa edad na 78.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes, mga kabrigada, 4th of July 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, isa ng ganap na bagyo ang low pressure area na binabantayan ng PAGASA kaninang alas 2 ng madaling araw. Ayon sa PAGASA ngayon, isa ng tropical depression at tatawagin itong Bagyong Bising. Huli itong namataan sa layong 200 kilometers west ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin aabot sa 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot naman sa 55 kilometers per hour at kumikilos patimog kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Itinaas na rin ng PAGASA ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa western portion ng Babuyan Islands, partikular na sa Calayan at Dalupiri. Gayon din sa Pagudpod, Bangui, Burgos, Pasuquin, Dumalneg at Ilocos Norte, mga kabrigada. Ngayong araw, Bagyong Bising ang magdadala ng mga pag-ulan at malakas na hangin sa Kalinga, Abra, Batanes at sa mainland Cagayan. At dahil dito, malaki po ang tsansa ng mga pagbaha at pagguho ng lupa.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, asahan pa rin ang pag-iral naman ng hanging habagat at yan naman ho'y magdadala ng biglaang buhos ng ulan sa Metro Manila, Pampanga, Tarlac, Bulacan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at nalalabing bahagi po ng Ilocos Region at CAR. Maulap na kalangitan naman at may kalat-kalat na pag-ulan ang aasahan sa Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte at nalalabing bahagi ho ng Luzon. Yan naman yung magdadala ho ng bahagyang maulap na kalangitan at pulo-pulong pag-ulan sa nalalabing bahagi ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Dahil dyan, suspendido pa rin ang klase sa ilang mga lugar sa Pilipinas ngayong araw.
Kabilang narito ang paaralan sa Valenzuela City. Gayon din sa buong probinsya po ng Cavite. Kabilang na ang buong Imus City kung saan sinuspindi ang klase mula elementarya hanggang senior high school. Sa Bataan at sa Abra, suspendido naman ang klase sa lahat ng antas. Hindi rin papasok ang mga estudyante sa lahat ng antas sa Ilocos Sur. Kabilang ho ang mga bayan ng Tagudin at Sudipen sa La Union. Sa La Paz Tarlac naman mga kabrigada, inilipat sa asynchronous mode ang mga klase mula elementarya hanggang senior high school, habang ipinatupad din ang kaparehong hakbang sa bayan po ng Mangaldan at Dagupan City. Suspendido na rin ang klase sa lahat ng antas sa ilang bahagi po ng Pangasinan, kabilang ang Manaoag, Pozo Rubio at Umingan.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DepEd magpapatupad daw ho ng flexible at disaster-ready education sa bansa ngayong panahon na nga ho ng tag-ulan. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilunsad ng Department of Education ang mga bagong hakbang para gawing mas flexible at disaster-ready ang sistema ng edukasyon sa bansa kasabay ng paghahanda sa mga posibleng class suspension ngayon tag-ulan. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, habang prioridad ang kaligtasan, dapat ring tiyakin ang tuloy-tuloy na pagkatuto ng mga mag-aaral. Kabilang sa mga pangunahing programa ng DepEd ay Mobile Modular Classrooms na ilulunsad sa mga high-risk areas simula Agosto. Ligtas AI tool na tumutukoy ng mga geohazard risk para sa mas maayos na contingency planning. Bagong patakaran sa class suspensions na nagbibigay kapangyarihan sa mga school head na magdeklara ng localized suspension kahit walang LGU declaration. Learning and service continuity plans na gumagamit ng modules, online platform sa teacher training. Omnibus Flexing Learning Policy na ilalabas sa July 15. Pamamahagi ng tablet sa mga mag-aaral sa disaster-prone areas at mas matibay na ugnayan sa LGUs para sa koordinasyong aksyon tuwing may sakuna. Binigyan diin ni Angara na hindi dapat basta-basta magdeklara ng class suspension maliban kung delikado na talaga ang sitwasyon. Aniya, layunin ng DepEd na mabawasan ang learning loss basta't ligtas sa mga bata, guro at staff. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang OCD naman mga kabrigada, pinaghahandaan na raw ang worst case scenario ng epekto ng sama ng panahon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Patuloy na kumikilos ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para tiyaking handa sa posibleng epekto ng sama ng panahon sa bahagi ng Northern Luzon. Ayon kay OCD Deputy Administrator for Operations, Assistant Secretary Cesar Idio, walang puwang ang pagiging kampante at nagtutulungan ang mga kinauukulang sektor upang paghandaan ang worst-case scenario. Isinailalim sa Blue Alert status ang National Disaster Risk Reduction and Management Operations Center dahil sa mabilis na pagbabago ng panahon. Nabatid na ang binabantayang LPA ay naging bagyo na at tatawaging Bising. Ayon kay Idio, tuloy-tuloy ang round-the-clock monitoring ng OCD katuwang ang DOST Pag-asa. Bukas din 24/7 ang kanilang Virtual Emergency Operations Center para sa agarang pagresponde sa mga lugar na apektado. Panawagan ng OCD sa publiko, manatiling mapagmatiyag, sundin ang mga abiso at lumikas agad kung kinakailangan, lalo na sa mga lugar na madalas bahain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang palasyo naman ho, bukas dito nga ho sa isang panukalang inihain para higpitan ang internet access sa mga menor de edad. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bukas ang Malacanang na pag-aralan at posibleng suportahan ang panukalang batas na layong i-regulate ang paggamit ng internet ng mga kabataan bilang tugon sa mga ulat ng masamang epekto nito sa mental health. Batay sa inihaing panukala ni Senator Panfilo Ping Lacson sa 20th Congress, dapat magkaroon ng malinaw na regulasyon sa internet access sa mga minor de edad upang maprotektahan sila mula sa mga content at aktibidad na maaaring magdulot ng mental health issues. Ayon sa Malacanang, anumang hakbang na makakatulong sa kapakanan ng mga kabataan ay handang isaalang-alang ng administrasyon, lalo na kung may sapat na basehan ng mga ulat na may negatibong epekto sa kalusugang pangkaisipan ang labis o hindi tamang paggamit ng internet.
Muli, kung ano yung makakabuti sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kung ito po talaga ay magko-cause ng mental health issues, sususugan din po ng Pangulo yan at makakakuha siya ng suporta. Basta po ito ay para sa taong bayan at lalong-lalo na para sa kabataan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong Bank Secrecy Law para ho sa mga lingkod bayan abay balak daw ipawalang bisa ni Senate President Chiz Escudero. Brigada Ann Cortez sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live
Naghain ng panukalang batas si Senate President Chiz Escudero na naglalayong ipawalang bisa ang Bank Secrecy Law para sa mga government officials at maging empleyado nito. Sa ilalim nga nito, kailangang magsumite ng mga nasabing individual ng kanilang kanya-kanyang written permission. Ito ay upang masuri, maimbestigahan o di kaya masilip ang kanilang deposit at investment sa bangko. Hanggat hindi nga nila ito nagagawa, hindi rin sila maaaring magpatuloy sa pagsasagawa ng kanilang tungkulin. Nilinaw naman din ng senador na tanging ang Office of the Ombudsman lang ang may kakayahang kunin at gamitin ang written permission o waiver na ipapadala naman ito. Buo naman ang tiwala ni Escudero na sa pamamagitan nito ay maiiwasan o di kaya mareresolba ang anumang problema na may kaugnayan sa graft and corruption sa gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Gobyernong Walang Padrino Act. Inihain daw ho yan sa Kamara. Ano ba mawawala yung padrino na yan, Brigada Haji Kaamiño? I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Bagong Henerasyon Party List Representative Robert Nazal ang isang panukalang batas na layong wakasan ang palakasan system sa gobyerno sa ilalim ng House Bill 242 o ang Gobyernong Walang Padrino Act. Titiyakin ang merit-based hiring at promotion sa pamahalaan. Ipatutupad din ang malinaw na pamantayan sa government-owned and controlled corporations o GOCC at discretionary appointments. Nakasaad sa panukala na poprotektahan ang serbisyo publiko mula sa political interference at paparusahan ang magpapairal ng favoritism at pang-aabuso sa kapangyarihan. Binigyang diin ni Nazal na sa loob ng maraming taon ay naging hadlang ang patronage politics sa maayos na pamamahala dahil sa halip na ibinabase sa galing at kakayahan, maraming appointment at promotion sa gobyerno ang napupunta lang sa may kakilala at hindi karapat-dapat. Punto ng kongresista, nawawala ang tiwala ng taong bayan at lumalala ang korupsyon at kawalan ng pananagutan dahil dito. Kaya naman para maging bukas, patas at propesyonal, panahon na umano para alisin ang padrino o palakasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, dahil po sa paglutang ng iba't ibang impormasyon kaugnay sa pagkawala ng mga sabungero, kumpiyansa po ang Department of Justice na makabubuo na sila ng isang airtight case kaugnay dito. Ayon po kay Justice Undersecretary Raul Vasquez, hanggang sa kasalukuyan ay lumalabas pa rin na kidnapping ang kaso dahil wala pang nakikitang ebidensya na pinatay talaga ang mga ito.
Hanggat hindi umano nakikita ang mga labi, ay hindi pa rin maituturing na murder o homicide cases ang mga ito. Sa kasalukuyan, patuloy umano ang ginagawang investigasyon ng ahensya kaugnay sa kaso at determinado din silang matapos ang pagsisid sa 200 square kilometers na Taal Lake sa tulong ng mga technical divers.
Brigada Balita Nationwide.
Sinabi naman ho ng NBI na handa silang umalalay dito po sa Philippine National Police sakaling humingi ng tulong para nga ho maresolba yung kaso at makamit ng mga pamilya ng biktima ang hustisya sa missing sabongero case. Kung sakali, malaki raw ang magiging ambag ng kakayahan ng ahensya na magsagawa ng forensic examination sa mga labi ng mga ito. Giit ng ahensya, sakaling matagpuan na ang mga labi na sinasabing tinapon nga raw ho, makatutulong ho sila sa pag-identify ng mga ito kahit pa buto-buto na lamang yung natira. Sa ngayon, PNP nga ho yung nangunguna at may hawak sa kaso ng missing sabongeros noong 2021 hanggang 2022. Habang nagsasagawa na rin naman ang investigasyon ng NAPOLCOM sa alegasyong may sangkot daw na mga pulis, mga kabrigada. At gayon din ang DOJ para naman sa mga sangkot na individual gaya na nga ho ng gaming tycoon na si Atong Ang at yung aktres na si Gretchen Barretto.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang mas mababang presyo ng bigas, abay asahan daw ngayong buwan. Brigada Sheila Matibag sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA na ang Maximum Suggested Retail Price o MSRP para sa 5% broken imported rice ay ibababa sa 43 pesos kada kilo simula sa July 16. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang tapyas na ito ay kasunod ng pagbaba ng presyo ng bigas at langis sa buong mundo. Isa rin umano sa maaaring dahilan ay ang positibong harvest forecast mula sa mga major producers gaya ng India, Pakistan at ng Thailand. Mababatid na naantala ang unang plano na ibaba ang MSRP sa 5% broken imported rice noong July 1 dahil sa tensyon sa gitnang silangan. Sa ngayon, nasa 45 pesos kada kilo ang naturang bigas, bumaba mula sa unang MSRP na 58 pesos kada kilo noong nagsimula ang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagpahayag ng suporta si Senador Bong Go sa mga proyektong pang-imprastruktura sa Davao Oriental, partikular na sa rehabilitasyon ng Mati Airport.
Ayon sa senador, ang mga ganitong proyekto ay susi upang makahikayat ng mas maraming turista at mapasigla pa ang lokal na ekonomiya. Naniniwala ang senador na malaki ang magiging papel ng Mati Airport sa pagpapadali ng transportasyon at pagpapalawak sa mga oportunidad sa rehiyon. Sa huli, nagpasalamat si Go sa Department of Transportation sa kanilang inisyatiba sa proyekto na kanyang buong pusong sinusuportahan para sa ikaunlad ng naturang probinsya.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, napaulat ho na pumanaw na ang showbiz columnist at talent manager na si Lolit Solis. Yan po yung inanunsyo ng isa sa kanyang mga talents na si Nino Muhlach. Si Solis, kabrigada, ay edad na 78. Sa ngayon, wala pa naman pong opisyal na detalye at kumpirmasyon na ilalabas po yung mga kaanak ni Manay Lolit at kung ano nga ba ang naging sanhi ng kanyang pagpanaw.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ang ascorbic acid ay alam ho ba ninyo na nagbibigay ng lakas sa katawan para malabanan ang mga sakit? Yan ho yung mga nakukuha sa mga prutas gaya na lamang ng orange, kalamansi, bayabas at strawberries. Para nga ho siguradong may panlaban sa sakit, kagaya po ng sipon, ubo at lagnat, na kadalasang nakukuha ngayon tag-ulan, eh dapat po ipalakasin po natin yung ating immune system sa tulong po ng vitamin C na yan, na matatagpuan din ho sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Ang Standout ES4, kabrigada, ay may taglay din po yan na ascorbic acid na nagsisilbing shield laban sa iba't ibang mga uri ng karamdaman. Kaya naman, lalo na sa mga teenagers, simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig.
At mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.